Hello once again, welcome! Sa sulok man ng mundo kayo ngayon, nawa ay nasa maayos kayong kalagayan at ligtas sa anumang uri ng kapahamakan. Mga kapatid sa Bayang Maharlika, nais ko lang pong i-share sa inyo sa abot ng aking makakaya ang mensahe ng ating mahal na Reyna bilang moral support na rin sa ating mga nagugulumihan na naisipan. Maaring napakinggan na ito ng marami sa inyo, subalit para sa mga kapatid o iba pang pwedeng maabot ng channel na ito, ito po ay para sa inyo. At nawa ay mabigyan o magbigay sa inyo ng linaw at inspirasyon ng ating gobyernong ginagalawan ay hindi na magtatagal. Sinasabi ng iba, parang imposibleng mangyari. Yes, totoo, kung isang mukha lang ng coin ang titingnan mo at wala kang panahon o interes at na mag-usisa ng mga bagong bagay. Nasa totoo lang, ang tunay na kasaysayan ng ating lahi na pinagmulan ay wala na yata sa kahit anong libro o Google man. Hindi nakakapagtaka dahil kabal at oligarko sa buong sistema ng mundo ang nagmanipulate ng utak ng mga tao para tangkilikin at paniwalaan lang yung lumalabas sa mainstream media. Ngayon, kung gagamitin natin ang ating matalinong pagtansya sa mga bagay-bagay, ay hindi magiging matapang si Queen na magsalita at pangalanan ang mga politiko at pagalitan sa kanyang pag-live broadcast. Yung iba, mangbabas pa. Kaya kung akong tatanungin kung walang kamay na bakal na susupil at disiplina sa mga ugaling barbaro ng mga tao, mula ngayon ay ewan kung saan naaabot ang kasamaan ng tao. Well, ang sinasabi ko po ay para sa akin lamang nasa loobin at walang kinalaman dito ang sino paman, at para po bigyan kayo ng inspirasyon at dagdag kaalaman, pakinggan po niyo ito. Once again, Her Majesty Queen Helen Abdurajak.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Live from Malaysia, from Indonesia, from Philippines, Sulu and North Borneo, and throughout the world. Good morning, good morning po. This is Queen Helen Abdurajak Elizabeth the third, September thirteenth, twenty twenty-three. Malaking puntos po dahil talagang isa-isa nakikita na ang larawan ng bagong hugis ng mundo, the Golden Age, at itong ating i-reinstall, re-reinstate September sixteenth, twenty twenty-three. Lahat ng mundong ibabaw, kayo po, lahat ng countries all over the world, Lahat po kayo ay may utang sa source of origin ng ating royal family sa imperyo ng Lupah Sug. Imperyo ng China, imperyo ng ating kaharian sa Universum Magnum, sa Lemuria, at sa buong Global Earth. Magandang umaga po sa ating preparasyon na mga coordinators, mga facilitator sa buong kapuluan ng ating Maharlika Kingdom of God, Lupah Sug Empire. Tuloy-tuloy lang kasi nagmamatyag ang kalangitan, nagmamatyag ang ating mga puwersa ng kaliwanagan. Hayaan ninyo yung mga nagsasabi na sila, sila at ako ay ito lang sa kanilang paningin. Alalahanin ninyo. Nagpakababa ako, nagpakatao ako, pinasukan ko kayo lahat para lahat makikita ang tunay na pagpapatawad, ang tunay na pag-aruga, ang tunay na pagyakap. Ngayon kung kalabanin niyo iyan at kayo ay nag-angkin ng mismo ng source of origin sa Central Bank, tandaan ninyo may batas ang soberenya. Hindi pa rin kayo nakikinig? Hindi pa rin kayo nakakakita? Ikaw dyan na nagsasabi na ikaw, ikaw, nakapakaganda po kasi nakita na po kayo ng pinakakomand natin sa buong mundo. Nakikita na po iyan ng ating mga sundaluhan na mag-aaresto sa inyo. Nailabas ko na ang Rule thirty-six, ang special order from the United Nations na tinago mismo ng gobyerno ng Pilipinas ng pusod ng Malacanang. Ruben Padilla, you are a claimant yourself. Please stop. Kung nailabas ka sa kulungan ng dahil sa kasalanan, may mas malaki kang kasalanan sa pagsuporta sa mali. Alam mo na ito noon pa. Nag-usap na ang ating mga kasama. Tama na. Mismo ang Senado, Kongreso, mariresolba. Kung ayaw nila magresolba, disolba ang gagawin natin. Binigyan ko kayo ng pagkakataon. twenty twelve, inilabas na lahat iyan. Subalit, diretso kayo ng diretso sa B A R M. Ngayon, paano yan? Kasi may kasalanan kayo. Ombudsman, lahat kayong politiko, kung ayaw niyong sumuko, di kaso ang igagawad sa inyo. Alam niyo naman na noon pa nakalagay na yan lahat ng claimants, kiram, lalo na ang pangalan ni Ferdinand Romualdez Marcos Junior Dahil talagang yaan, kasama iyan sa programa ng kalangitan. Kung ayaw niyong sumuko, ibibigay sa inyo ang kamay na bakal. Tama na, sobra na. Itong tatlong araw na natitira. Sumuko kayo ke hindi, wala kayong otoridad. Sinabi ko na sa inyo noon, eh bakit si Queen pag pumasok ng bangko alam? O ikaw yung nagsasabi na ikaw yung nire-recognize. Isiguraduhin mo na may papel ka dahil kulungan ang abutin mo.
Lahat kayong claimants, sinarado na iyan. Kaya nga bubuksan para sa lahat. Pero ako nagbukas. Kami nagbukas. Pero yan ang inaantay ko, yung tamang pagsasama sa kaharian ng Diyos Ama na yan ay pinapatutuhanan ng misteryo ng Diyos Ama na inilantad na sa kaharian ng Maharlika. Ngayon, sabihan niyo pa ako na ito ay gawa-gawa lamang? Nakita niyo naman kung gaano kabigat ang kalamidad. Ngayon, sabihan ninyo kayo ang may hawak. Papel lang po yan ang sa inyo. Ngayon, pumunta na ba kayo ng bangko at sinasabi ninyo, ang kausap niyo po, yan ang inuutusan ko. Tama na, sobra na. Hindi niyo alam ang trabaho ni Queen. Mula sa baba, papunta sa itaas. Sa itaas, papunta sa ibaba. Ngayon, kung nagpakababa si Queen, may dahilan. Kaya nga, kung tingnan nyo, pero titingnan nyo ang background nyo. Magaling kayong manalita. Kagiliw-giliw yung pananalita nyo. Maraming naniniwala sa inyo, maraming nauuto nyo. Dahil gusto nyo lang pera at kilalanin kayo. Ngayon, yung kung kilalanin kayo ng husto, meron pong validator. Meron tayong tinatawag na tagapag-validate kung kayo nga ba ay kasama doon sa tinatawag na key program ng matanda. The key player. Lahat ito. Pero since na nandito si Queen at ako pa ang inyong nilalagay sa alanganin, ay naku po, idi igagawad ko ang batas ng Rule thirty-six. Matagal na po iyan binigay sa akin mula pa sa China. Alam niyo yung sinabi ng lolo? Kung sino ang lalabag, ako mismo sinabihan, if I will not follow the order of the royal family of the entire global earth and the universum magnum, kakainin niya mismo ang utak ko. That means, ganon katapang, ganon kabalidad, kaligalidad ang batas ng soberenya. Soberenya ang pinag-uusapan dito, empire of the global earth. And the empire of China and the empire of Lupah Sug, magkapatid yan. Kaya kung kini-question ninyo, ang nandiyan ng mga puwersa, except yung sa Afghanistan na sinasabi ko sa inyo, lahat ito, ilalagay nyo lang sa tama. E kung nagsiselebrate kayo sa patay, kami nagsiselebrate sa buhay. Kaya nga, nilagay ko ang birthday ng lahat ng pitong mukha ng Marcos. Pinapaayos ko mismo yan. Ilalantad ko mismo kung sino yung mga pangalan ng Marcos na ginamit. Kasi maraming Marcos claimant. So kung saan kayo nahahanay, so number one, number two, number three, number four, number five, number six, number seven, at ang number eight, at iyan ay nakahanda na para i-validate kayo lahat. Magkaisa kayo kasi ang katotohanan, katotohanan, kailanman hindi niyo madadaya. Ang Diyos Ama, ang Allah, ang Nini Buddha, Lahat kayo talagang paparusahan ng kalangitan. Ngayon, sinasabi niyo, hawak niyo ako. Kayo ang may karapatan. Hindi kailanman nagpahawak si Queen pagdating sa katotohanan. Bigyan ko kayo ng otoridad. Pero nagpupumiglas ang gabay ko. At alam niyo yan si Mama Mary. No? Si, si Mariam. Now, kung meron pa kayong Mariam, alalahanin niyo, dadaan kayo sa butas ng karayom. Kung sino pa ang aatraka at sabi sila, mismo kayong mga lolo, dadaan kayo sa butas ng karayom. Mismo ang kaharap ninyo, ang Diyos Ama. Na kung meron kayong Diyos Ama, ilabas nyo rin. Kasi ang kalangitan, merong batas. Kung sinong nagpapanggap, ang siyang ilalagay sa lumalagablab na apoy ng kadiliman. Ngayon sabihin niyo, ako pa? Hindi, subukan na yung subukan. Kasi ako, isa lang ang aking sasabihin sa inyo. Ako'y nakalabas, nakalagpas, nakatawid sa aking misyon. At ako'y namayagpag dahil ipinanalo ko kayo labag sa kalooban ng mga kabal, pero wala silang magawa dahil susunod sila sa bagong henerasyon o kaya sila ang itatago at ilalagay sa rehas na apoy. Maraming salamat po sa inyong lahat nakikinig. September thirteen, twenty twenty-three. Itong tatlong araw na titira, Triduum, lahat kayong mga Katoliko, Kristiyano, Muslim, tribo, at even yung walang relihiyon, bilang creation, bilang nilalang ng ating Creator, ng Diyos Ama, Batalismo, lahat kayo, lahat-lahat ng nilalang na nakaapak sa soberenya ng lupang pangako, magkaisa. Ang transitory phase na iyan, iyan ay inilagay na, iyan ay nakatadhana mula noong magpahanggang ngayon. Ako'y naitakda at ako'y nabigyan na ng validation ng United Nations. Kaya kayong mga nagsasabi, kayo ang may hawak, dumaan kayo sa palad ng katotohanan, ang hustisya na igagawad sa inyo ng Reyna, ng Sheba, ng Saba. Dahil kahit anong gawin ninyo, ako ay lumantad sa ngalan ng katotohanan at ang hustisya ng banal na imperyo ng kalangitan. Maraming salamat po. Masalam.